I want people to know na ang pets kasi, they are uh, more than pets. I have seven dogs with me and they are my children. So yung mga nangyayaring cruelty, dapat maging aware ang mga estudyante din na may mga ganito pangyayari at ang mga hayop ay may feelings din na dapat hindi lang inaalagaan, minamahal at pinoprotektahan against itong mga masasamang nangyayari sa paligid. Noon ko pa talaga pinupush na someday somehow magkaroon tayo ng one day na uh, Pet Lovers Day na pwedeng dalhin dito ang mga animals provided they are vaccinated and they already have their injections. Masarap kasi yung makita ng tao that animals are loving loving creatures. No, na yun, uh, sana one day magkatotoo yung vision ko or yung pangarap ko na may mga araw at panahon na allowed ang mga uh, mga pets dito sa loob ng university campus.
Run Free Killua! Justice for Killua! No to animal cruelty!